Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Oh, shout out po sa ating lahat dyan po sa Luzon, Visayas at Mindanao. Lalong-lalo na po sa mga kapatiran po natin dyan at sa lahat po ng mga kaibigan at kakilala natin at maging dyan sa mga kababayan natin sa buong mundo. Wala na pong pinili. Shout out po sa inyong lahat. Eh, ngayon po mga mahal na kababayan ay uh, update po natin dahil sa napakarami pong mga uh, nagko-comment dyan ng mga, ng mga negatibo. Ay gagawa tayo ngayon ng panibagong reaction video. So maraming nagsasabi ng Iglesia ni Cristo ay nagmamarunong, maraming mga nagsasabi na mas marunong pa di umano ang mga Iglesia ni Cristo sa uh, I C C. Yan po ang nababasa nating mga komento dyan sa ating video sa mga binitawang salita ng uh, tagapagsalita po ng Iglesia ni Cristo, ang Ka-Zabala, mga mahal na kababayan. So ngayon po ay gumawa tayo ng gumawa tayo ng reaction dyan. Pasensya na kayo mga mahal na, kap- na kababayan, may disturbo. So alam niyo mga mahal na kababayan ay medyo medyo mabigat ang mga binitawan nilang mga pananalita sa yung reaction nila doon sa ginawang uh, pagtatanggol ng ka, ka Buel Zabala dahil hindi matanggap ng ating mga kababayan na yung mga binitawan ng Ka-Zabala na dapat muna nilitis dito sa Pilipinas bago sa ibang bansa. Yun ang hindi nila talaga, ayaw nilang mangyari. Bakit nga? Bakit nga ayaw nila? O, diba? Bakit ayaw nilang malitis itong si Rodrigo Roa Duterte dito sa bansa natin? Kaya doon nila pinalitis sa The Hague, Netherlands. Alam niyo kung bakit, mga mahal na kababayan? Dahil kahit nga itong kapatid ng Pangulo ng Pilipinas ni si Imee Marcos ay may nakikitang mali. O, di ba? Sabihin man natin, sabihin nyo man o hindi, kahit ano pang sabihin nyo, yun ang totoo.
May lusot talaga, may something wrong. O kaya naman dyan sa mga nagsasabi, abay mas matalino pa kayo sa I C C. Bakit sinabi ba namin na mas matalino pa kayo? Kay, mas matalino pa ang I C C kaysa I C C? Bakit, bakit ba ano ba ang kini, bakit ba ano ba ang nagawa ng I C C sa buhay ninyo? Ano ba ang nagawa ng I C C sa bansa natin? Sabihin nyo nga. May naitulong na ba ang I C C sa bansa ng Pilipinas? Ayusin nyo mga kababayan. May na-contribute niya ba ang I C C sa buhay nyo? Sa pag-unlad ng Pilipinas? Nakatulong na ba ang I C C sa Pilipinas? Sa kahirapan? At sa lahat ng mga nagugutom na mga mamamayan ng Pilipinas, sabihin nyo nga kung may naibigay sila at may, may naitulong na sa buhay nyo. Tingnan nyo nga ang nangyayari ngayon dahil sa ginawa niya, dahil sa ginawa niyan, dahil sa nangyari at ginawa ng mga kasama natin, mga kababayan natin dyan, na andyan sa, na andyan sa gobyerno. O tingnan nyo nga ang nangyayari, di ba? Marami ang nagkakagulo na, marami na ang mga taong, ang mga kababayan natin nasaktan dahil sa paghuli sa, uh, F P R R D sa dating Pangulo na hindi man lang dumaan sa tamang proseso. O di ba? Marami ang nagagalit. O bagaman walang nagawa, pero siyempre marami ang sumama ang loob. O tapos sasabihin nyo, nagmamarunong. Wala, hindi nagmamarunong dahil hindi lang talaga nasunod ang pinag ang proseso na dapat muna bago dalhin sa International Criminal Court ay sana naman eh, wala palang kwenta kung ganon ang ating judicial system dito sa ating bansa. Ha mga kababayan, ganon po ba? Wala bang kwenta? Hindi ba kaya ng judicial system natin dito sa Pilipinas na ganon na panagutin kung ano na nagkasala? Eh ginawa pa ba yan? Bakit? Anong kwenta ng paggawa ng judicial system kung hindi dito muna nilitis? Aber? Eh dito nagkasala sa atin, di ba? O dapat dito nilitis. May judicial system tayo, may executive department, may legislative, may judicial system. Anong kwento ng tatlong branches ng gobyerno na yan kung hindi dito nilitis, di ba? Yun lang lang naman ang pinakapunto doon. Bakit? Bakit nga? Napakalaking question mark. Isipin nyo pati itong kapatid ni President Marcos na si Imee Marcos, nag-aatubili na. Bakit? Nararamdaman niya. Di ba? Hindi lang nararamdaman, nakita niya talaga na mali at may something wrong nga na nangyari.
Hindi naman namin sinasabi na matatalino kami, kundi kahit yung ibang tao, eh, sabihin mo yung mga libo-libo at milyon-milyong taong nagrarally, eh, sabihin nyo, sabihin nyo nga, tanungin nyo sila bakit nagkakaganon sila. Oh. Diba? Hindi naman tayo sumasali dyan sa mga rally na yan dahil walang panawagan. Pero, siyempre, kapag kananawagan ng pamamahala, abay, sino tayo na hindi susunod? Ganun lang naman yun. Kaya, na, kung magkakaroon ng rally, kung, magka, kung magkakaroon lang, hindi ko, hindi ko sinabi na magkakaroon na, kung magkakaroon, abay, susunod tayo dyan. Okay, mga mahal na kababayan, kayo na po ang bahala dyan, kayo na po ang bahala. Basta kami ay nagpapahayag lamang ng aming mga sariling opinyon dahil kahit nga, kahit nga ang kapatid nitong Pangulong Marcos, kahit sabi niya, hindi siya, hindi, hindi niya gusto ang nangyari at pagpahuli kay F P P R D, F P P R D, di ba? Kaya kung ako sa inyo mga mahal na kababayan, magtaka na kayo, bakit nga kahit yung kapatid, di ba? Kahit yung kapatid umalis na sa Team Alyansa, o di ba? Bulag ba kayo sa nangyayari? O, hindi ko sinasabing tama sila at hindi ko rin sinasabing may mali sila. Masdan nyo lang at pakiramdaman nyo ang nangyayari, di ba? Kung kaya ngang ganun ang gawin sa dating Pangulo, ano kaya ang mangyayari kung natural na lang na tao? O di ba? Baka ipalipad kayo, ipadala, ipadala kayo ng hindi nililitis dito sa Pilipinas. O. Ang dami-dami nang nangyaring mga ganun, ano? Pero sa buong history ng Pilipinas, ngayon pa lang nangyari ang ganun na ipinatapon ang, ang kababayan po natin na hindi man lang nilitis dito sa ating bansa. Agad ipinatapon, ibinigay sa ibang lahi para doon litisin. Bakit nagkaganon? Kung ako siguro, kung ako, opinion ko lang, kung ako ang hari ng isang kaharian, hindi ko papayagan na ibang hari ang hahatol sa mga nasasakupan ko. Napakasimpleng ano lang yan, napakasimpleng, napakasimpleng sentido komon lang yan. Diba? Bakit? Wala bang kwenta ang judicial system ng Pilipinas? Yun ang ibi-, yun ang lumalabas, mga mahal na kababayan, walang kwenta ang judicial system ng Pilipinas dahil hindi dito nalitis. Ganun lang, yun lang ang lumalabas talaga doon. Ganun lang. Eh, parang suma-, lumalabas, <clears throat> luma, excuse me, lumalabas na the judicial system of the, of the Republic of the Philippines is incapable of pursuing na or litisin yung, uh, ac-, yung accused, which is a Filipino, di ba? Which is a citizen of the country of the Philippines, di ba? Nakakatawa.
Oh, pero wala tayong magagawa eh. Andyan na yan eh. Wala tayong magagawa kundi ang magbigay lang lamang ng ating opinion. Ika nga, kapag opinion, nakabukas. Kasi open, opinion. Eh kung conclusion, yun, nakasara na yung conclusion, mga mahal na kababayan. O, di ba? O, mga kababayan, huwag kayong magagalit. It's just only an opinion, di ba? Opinion lang, pero may tama naman. Kaya nga, ah, kami kasi, kami kasi, panig kami sa tama. Hindi kami pumapanig kailanman sa mali. Yan ang pakakatandaan ninyo. Hindi kami panig sa mali. Kung nagkasala ang Rodrigo Roa Duterte, hindi kami panig. Hindi kami kampi sa kanya. Ang pinag-uusapan dito, dapat nilitis siya dito sa bansa natin. Eh kung nagkasala siya, litisin dito sa bansa. Ganun lang yun. Ganun lang ang pinakapunto po namin. Walang iba. Kung nagkasala talaga, litisin dito at dito parusahan. Huwag ibigay kung kani-kanino dahil tayo ay Pilipino. Tayo ay hin-, tayo ay Pilipino, di ba? Kahit ang ilong mo ay pango, Pilipino ka pa rin. Dapat dito litisin sa Pilipinas. Pilipino ka, lilitisin ka kung saan-saan. Dito ka sa bansa nagkasala, dito ka dapat litisin. Ganun lang yun. Opinion lang naman natin yun. Pero tama nga eh. Diba? Kaya mga kababayan, kayo nang bahalang humusga, kayo nang bahalang maghusga kung ano ba ang tama. Diba? Para sa amin, yun ang tama. Sundin ang due process na dapat nilitis muna dito sa Supreme Court, dito sa Pilipinas. Dito mo, wala nga ditong nag-file ng case kay against Duterte tapos dinala doon sa criminal court. Isa lang ang ibig sabihin nun. Hindi kaya ng administrasyon na lusutan kung ano man ang mga nagawa ng Rodrigo Roa Duterte. Isa lang ang ibig sabihin, hindi nila kayang lusutan yun. Hindi nila kaya si P R R D. Kaya ibinigay nila doon sa ibang bansa. Diba? Ganon ang ibig sabihin nun. Ibig sabihin, hindi kaya ni, uh, ng, ng Administrasyong Marcos at ng Supreme Court or ng just, ng judicial system, ng, ng, just, ng justice system ng Pilipinas, litisin si Rodrigo Roa Duterte sa nagawa niyang uh, kasalanan kung may nagawa nga talaga siya. Ganun po yun. Di ba? Ganun ang ganun ang pinaka, ganun ang pinaka buod nun. At saka napakalaking insulto naman para sa ating administrasyon na hindi niya kaya. Hindi niya kaya panagutin, hindi niya kaya parusahan ang kanyang nasasakupan, di ba? O ganun lang yon. Opinion lang natin. Hindi tayo galit, mga kababayan.
So hanggang yun na lang muna mga, mga kababayan, mga kapatid. Good, uh, good day po sa inyong lahat at sana mag-ingat po kayo. Huwag na huwag po kayo laging uh, ano, mag-ingat lagi at huwag masyadong maging mainitin ang ulo dahil ang pagiging mainitin, diyan nagsisimula ang sakit, mga mahal na kababayan. Sakit ng kalooban, lahat ng sakit. Stress, pag na-overstress ka, ay nako, magkaka, magkakasakit ka. Okay, good, good, good day, good day, good day, good day, good day, good morning, good morning, good morning, and shout out sa lahat ng mga kababayan po natin sa buong mundo. Okay.